Bale, first time nung game ng Lakers nung Sabado kontra Philly na binago nila ang kanilang starting lineup ngayong season nang hindi injury po yung dahilan. Ginawa kasi nilang starter si Cam Reddish kapalit ni D'Lo para daw balansyado ang lineup na yon. Tignan natin kung ano yung nangyari. Well, ang pinakasilbi talaga ni Reddish para sa Lakers team na ito ay maging defensive stopper nila. 6'8 na athletic wing player tong si Cam, kaya nga iniasa kagad nila sa kanya yung pagtao kay Paul George na siyang first option ngayon ng Sixers. Ginagawan nga po ng play si PG ngayon ng kanyang team at ganyan nga may double stagger screen para sa kanya. Makikita natin na nahuli ng konti si Cam dyan pero nakahabol naman din siya enough para maapektuhan yung tira. Basically, pinalitan po ni Cam Reddish yung role ni Max Christie sa Lakers ngayon na kanilang pinaka main wing defender. Gawa na rin ang hindi yun nagagampanan ni Max sa maayos sabay si Vando ay injured pa nga rin hanggang ngayon. Kung maipagpapatuloy niya yung maganda niyang perimeter defense, feel ko, mas mabababad pa to. Ganda ng pagkakacheck niya kay Martin dyan. Although dito mga idol ay hindi lang naman po si Reddish ang may kayang gumawa niyan. Kung aware ka talaga defensively, kahit ikaw ay kaya mo tong gawin. Pero siya nga ang bida natin sa video na ito eh, so pakita na nga lang din natin. Dito kasi sa right corner, ayan, makikita natin napatuloy ni Oubre itong si AD sa kanyang peke. Kaya kinailangan tuloy ni AR na mag-rotate dyan para syempre hindi siya makadakdak o layup lang ng madali. So ripple effect na rin to mga idol. Gawa nga nung dalawa na ang sumasama rito kay Oubre, si Lebron lumipat kay Drummond, then si Cam naman andito siya kay Martin talaga pero kumaripas dyan papunta kay Lowry dahil yung line of sight nga ni Oubre ay doon din nakadirekta. If ever gustong i-kick out ni Oubre yan, malaki po ang tsansa na kay Lowry ibibigay yung bola kaya ganyan na nga lang din po ang pagtakbo ni Cam. Though tapal naman na yan kay AD. Sa batang-batang season na ito mga idol, including this game, no, tumitira po si Reddish ng, hulaan nyo, 100% shooting mula sa labas. And totoo yan, sa 9 na laro nila ngayong season so far mga idol, 3 games pa nga lang pong pinapasok itong si Reddish. At lagi siyang binabangko kasi maiksi lang talaga ang rotation ni Coach JJ. Kaya ngayon-ngayon pa lang talaga siya naglalaro mga idol. 3 out of 3 siya ngayong season so far at hindi po siya nagtititira doon parati. And sa opensa, no, napansin natin na hindi naman din talaga siya masyadong malaking parte doon. Minsan, ganyan siyang nagsiset ng off-ball screen sa kanyang kakampi. Pero madalas, ganitong nakatayo lang siya sa corner, waiting kung mapapasahan siya. And madalas naman po ay hindi rin naman din siya napapasahan. Ngayon sa court ay meron kang Lebron, may Reaves, tapos may Rui pa na mas magiging priority ng opensa. And kahit ako mga idol, hindi naman din ako coach, no? Mas iaasa ko kina Lebron, Reaves o Rui yung opensa kaysa kay Cam eh. Talented naman din to, nabigyan na rin naman siya ng chance pero halos hindi po nagde-deliver sa opensa. And viewed na lang din siguro siya bilang isang 3-and-D player assuming na magiging maganda ang shooting niya. Hindi pa rin kasi siya proven na shooter on a consistent basis eh. Inisa-isa natin yung mga plays nila mga idol and dito pa lang nagkaroon ng major na chances si Reddish na mag-create para sa kanyang team eh. At emergency play pa nga lang to kasi hindi makalusot si AR. Binigyan lang siya ng mabilisang pin down at ganyan nga pong tatanggapin ng handoff mula kay AD. Tila sinasaraduhan na nga rin siya rito ni na Drummond at PG mga idol kaya hindi rin talaga siya makaatake. Good kick out naman din kay AR.
Yung mga ganitong klaseng actions din mga idol ang maaaring magpa-epektibo kay Reddish kung magiging consistent po ang shooting niya mula sa labas. Again, 100% po ang shooting niya ngayong season from deep, pero as long as bababa rin siya ay bababa yan for sure. So hindi pa natin masasabi talaga ngayon na nag-improve ang kanyang shooting. Though tignan nyo yung nangyari dito, napahelp na nga lang din po si Kelly dyan sa rolling na si AD, leaving Cam na tulad nga nung sinabi natin kanina, eh nakatayo lang din madalas sa corner kapag opensa. Pwede na siyang pasahan dyan kung hindi talaga kaya ni AD and dapat handa si Cam na pakawalan to if mapapasahan man. Pero kaya naman na ni AD yan. Again, magbebenepisyo siya ng malaki talaga sa mga ganitong drives ni Lebron na halos yung buong depensa ay nahihigop niya, sila na AD. As long as kaya naman ni Lebron yan ay okay lang. Pero ayun nga, may mga times na ipapasa talaga niya yan sa labas and sa mga Lakers fans, ang hope talaga nila ay maging laser talaga si Cam mula rito. Yun ay kung ibababad siya at kung mapapasahan din siya. Dito hindi na naman. Sabay naiwan naman si Cam dito kay Martin pero overall this game ay okay naman din po yung depensa niya. Para sa akin ay medyo ayos po ito na pambalanse si Cam sa starting lineup at si D'Lo ay off the bench para mas focus sa kanyang opensa kung papasok na siya. Low maintenance player lang naman din siguro itong si Cam in a way na kapag ipapasok mo siya, more on depensa lang talaga. Pero tulad nga nung nakita natin sa video na ito, may mga times na nalilibre nga siya gawa nga ng pag-collapse ng depensa sa kanila and ayun, no-open nga si Cam. Kung sakali man na mahit niya on a consistent basis yung mga jumpers niya, edi feel ko, mabibigyan niya ng consistent na playing time tulad nung ginagawa niya ngayon. Hindi siya nagiging parte halos ng opensa pero lagi talaga siyang mau-open kaya hopefully para sa mga Lakers fans ay makita natin tong mag-improve from deep. Pero kayo ba mga idol, okay ba ang pagkakalagay ni Cam Reddish sa first five o hindi? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.